Hello mga kasari! Ayan guys, magandang umaga. Linggo ngayon guys ng umaga. So pup- nandito kami ngayon sa Tanza Public Market. So ayan, dito kasi yung mga bagsakan ng mga gulay. At uh, maraming mga ano dito guys, murang mga bilihin like itong mga laruan. So maghanap tayo ng mga laruan para pangbudol sa mga kids. So ayan guys, ito yung ano, oh, water gun. <laughs> Ang cute ng water gun. Mas, mas okay to kasi tag-init ngayon. So eto naman, ito yung pag itapon mo, amoy utot. <laughs> Ang dami niya oh. So bibilihin natin to. Ayan, kasi mabenta to sa tindahan namin guys. Pang prank. So marami mga laruan ditong nakasabit. Yan, pumipili yung anak ko kung anong laruan gusto niya. Ayan, meron din ditong ano, yung doll. Medyo mahal yung doll, tag two hundred twenty. So itong ballpen, ayan, mabon-, mabenta tong ballpen sa mga bata. Ito ang cute. So kukuha tayo niyan. At saka itong rabbit, yan, tumatalon na rabbit. Kukuha din tayo nito. And ano pa ba? Itong lollipop. Ayan, mabenta tong lollipop guys. Binibenta ko lang siya ng five pesos each. Ayan, mabilis maubos to. <laughs> Kasi ang laki-laki niya, matagal siyang maubos. And then, ito, itong ano, oh, napaka-cute lollipop na ano. Ang cute. Ayan, kukuha tayo nito. And then, ito pang isang lollipop. Oh, ang cute. Ayan, itong may McDonald's. Kukuha din tayo nito. Ayan guys, napakamabenta nito sa, tin- sa tindahan. Kasi alam mo, naa-attract yung mga bata sa ano, mga design. So, itong ano na to, parang dede-dede na to. So, sa next ko na to bilhin. So, ayan, maghanap muna tayo ng iba pang mga nakakaaliw tingnan. And para mabilis mabenta lang guys, kailangan mabilis mabenta. And then kukuha tayo din itong ano, espada-espada. Ayan, mabenta to guys, itong espada. Kasi pag once na, uh, pag itusok nila to, parang may magic-magic siya na espada. So ayan, mabenta din to. So kukuha tayo niyan. And ano pa ba? Ayan, maghanap tayo. Ang dami mga laruan na nakasabit. So kailangan maghanap tayo ng medyo maganda na mabilis maubos, hindi tatagal. Kailangan one week ubos na siya kaagad para babalik na naman ako dito sa Sunday para mamili ulit. So maraming mga candy oh.
Ayan. Maghanap-hanap tayo ng mga candy. At mura lang. Kailangan hanapin natin mga candy para sa mga bata, guys. Yung affordable sa mga bata, yung tag limang piso lang, ganun. So, ayan nga, mga kasari. Yung bill ko dito is umabot ako ng two thousand. <laughs> Oh, so, two thousand na to, kailangan one week maubos na to at bibili na naman tayo ulit. At saka itong card na napili ng anak ko, mabenta to, guys. So, eto na nga yung napamili ko. Yan, mga gulay. And then, ito din yung nabili ko sa market kanina na mga laruan. So, eto na siya, guys. Itong card. Yan, binibenta namin ito ng eight pesos. Itong slime. Yan, binibenta namin itong slime, guys. Tag ten pesos. And then, itong uh, surprise egg, limang piso. Ito namang espada-espada, binibenta namin to ng fifteen pesos. Yan. And itong ballpen, twelve. Ito namang laro-laruan na to na water gun, twelve pesos. Hmm. Mabilis lang to maubos. Tapos itong doll, medyo pricey itong doll kasi binibenta namin siya ng eighteen pesos, guys. Matibay naman kasi siya. And then itong baril, yan, napakamabenta nitong baril-barilan na yan, twenty-five pesos. Tapos eto lima. Yan, tsaka yung mga lollipop, tag limang piso. So, yun, oh. And then yan, yung ano na yan, amoy utot, limang piso, lollipop, limang piso. Oh. <laughs> Yan ang negosyo ng anak ko, mga kasari. So, kanya yan. Ang tubo dyan, kanya na rin. So, ayan, na-display na natin yung ating napamiling mga laruan. <laughs> O, diba guys? Sa halagang two thousand pesos, ang tutubuin mo dyan is nasa nine hundred pesos pag mabenta siya lahat. So, yun lang ang video ko for today, mga kasari. Thanks for watching.